Ito pala ang posibleng dahilan ng pag-alis niya ng bansa.
Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang pag-alis ng bansa ng Dabarkads na si Togue o mas kilala bilang Zombie, ngunit ano nga ba ang rason sa nakakalungkot na paglisan niya ng bansa? Totoo nga bang iniwan niya na rin ng tuluyan ang EAT? Si Togue Zombie o Daniel ay isang foreigner vlogger na naninirahan sa ating bansa. Marami ang naaliw kay Zombie dahil sa ang galing nitong magsalita ng Tagalog, kaya noong nakalipat na sa TV5 ang Legend Trio at ilan pang mga Dabarkads hosts, ay madalas na siyang makasama sa Sugod Bahay Mga Kapatid. Noong October nga ay maraming nakapansin kay Togue na hindi na ito kasama nina Jose at Wally sa Sugod Bahay Mga Kapatid. Maraming mga tagahanga ni Zombie ang masayang masaya sa achievements ng vlogger na ito, lalo na noong ibahagi ni Togue Zombie ang isang trailer ng isang pelikula. Isa itong official entry sa Metro Manila Film Festival na ipinalabas noong December 25, bahagi nga ng caption ni Zombie, "Sa mundo na laganap ang makapangyarihan.
May makikilala tayong astig na tagapagligtas, pasukin ang mundo ni Penduko," dagdag pa nga nito. Ngunit ano nga ba ang posibleng rason bakit umalis si Zombie ng bansa? Usap-usapan nga ngayon ang biglaang pag-alis ng bansa ng nasabing vlogger. Caption nga nito sa kanyang social media account, aniya, "I will miss you guys, Philippines, even if I'm not back, take care always." Ayon nga kay Zombie, "Bye Philippines, alis na po ako, huwag kayo mag-alala dyan, hindi po ako babalik." Maraming tagahanga ni Zombie ang nalungkot sa video na ito ng vlogger. Ngunit may mga netizens nga na nagsasabing aayusin lang daw umano ni Zombie ang kanyang visa.
Hindi natin alam kung forever na ba ang pag-alis ni Zombie dito sa Pilipinas. Alam naman ng karamihan na medyo matagal na rin itong nanirahan sa bansa, dito na siya nag-aral ng kurso niyang nursing, at dahil sa pagmamahal niya sa bansa at sa comedy ay mas nakilala at lalong sumikat si Zombie. Noong December 20 nga ay may binahagi si Zombie sa kanyang social media account, caption nito, "When shall I see my home?" Makikita sa video na habang kumakanta nga ang vlogger ay umiiyak ito. Kitang-kita sa video na ito ni Zombie na naging emotional siya, ramdam na ramdam din sa video na ito na sobrang miss na niya ang kanyang mga magulang, ganoon na rin ang kanilang bansa, na kahit na nag-e-enjoy siya dito sa Pilipinas at napapanood na siya sa telebisyon, ay iba pa rin kapag nandoon ka sa tunay mong bansa. Maraming netizens naman ang nagsasabi na sana ay bumalik muli dito sa Pilipinas si Zombie.